Hello mga kawalwal, katatapos ko lang ngayon mamili mga kawalwal. Ito yung mga kulang sa tindahan ko mga kawalwal. Kaya kayo huwag kayong mangungupit. Ito, isakto lang mga kawalwal. Kaya ito, bili na kayo dito mga kawalwal sa amin. Yan. Ito, mga pinamili ko at irerepake ko na. Yan, may nabili naman mga kawalwal. Maraming salamat sa mga bumibili. Bawal ang kupit, charot, mga kawalwal. Mawawala tayo ng puhunan, mga kawalwal. Ito, iikot-ikot lang tayo. Nagtatag tayo ng mga paninda kung, kung magkano ang paninda, mga kawalwal. Yan, halika na mga kawalwal, bili na kayo. Tinatag ko na itong paninda namin mga kawalwal. Ito mga kawalwal, nagre-repack ako at nag... Ito pala, apo ko, bumisita dito si Jai Jai. Makulit na naman ang apo ko, mga kawalwal. Ito si Juan Kulit na naman, mga kawalwal. Namiss ko sobra itong apo ko. Kaya ito, bantay ako sa apo ko. Salamat, dinala to din ni Jessica dito. Yan, kumakain si Jai Jai ng turon. Apakagana niyang kumain mga kawalwal. Nood-nood kami T V. Yan, ganito kami maglola mga kawalwal. Ang kulit talaga ni Jai Jai kasi patayo-tayo siya mga kawalwal. Ganyan talaga ang bata. Um, kain, sarap-sarap ng kain niya at nanonood pa ng T V mga kawalwal. Pag ito'y nagalit sobra mga kawalwal, ganun talaga ang bata. Kunting tiyaga-tiyaga lang ang pagbabantay. Maraming salamat mga kawalwal. Thank you mga kawalwal.